Lord Chi, kanina nga ay nakita nyo kung ano ang naging epekto ng tsunami sa village ng Gamo sa Miyagi Prefecture, ano. At meron tayong kababayan doon, ano, na talaga namang naapektuhan ng lubos dahil naanod o talaga namang nasira ang kanyang buong bahay doon. At kilala natin kung sino siya.
Sinamahan namin ang kapatid nating si Marlene Soji sa kanyang pagbabalik sa dating kinatitirikan ng kanilang bahay sa Gamo. Isa kasi ang kanyang bahay sa mga tinangay ng tsunami. Ayon kay Marlene, lagi pa rin daw siyang naluluha tuwing bibisita dito, lalo ngayon sa syudad na siya nakatira. Pero may bumabagabag pa rin sa isip niya higit pa sa mga gamit na nawala.
Naman nung dumating ako doon, talagang napaiyak po ako kasi siyempre, yung lugar na yun, hindi lang yung bahay namin, pati yung mga tao doon po. Marami po, mga 200 mahigit po yung namatay sa lugar namin. March 11, wala ako sa bahay kaya hindi ako
Sa ngayon ay hinihintay na lang niya ang tulong ng pamahalaan ng Japan para magkabahay at lupa muli kasama ang asawa niyang Hapon. Ipinakita naman niya sa amin ang mga larawang kuha matapos ang tsunami noong isang taon at kung paanong sinira nito ang buong lugar nila.
Ito yung,
Nasa trabaho si Marlene nang mangyari ang trahedya.
oh, yan, wala. Isa na kaming pamilya po. O, yun ang pinaka-importanting hanggang po ngayon pag naalaala ko, talagang napapaiyak po ako.
Lord Chi, kapag ka sinabi ng pamahalaan dito, no, na hindi na pwedeng balikan yung lugar katulad nga ng Gamo, ibig sabihin yung mga tao doon na displaced o kaya ay wala na talagang tirahan dahil talagang natangay na ng alon, ano, ay kailangan silang bigyan ng pamahalaan nila ng bagong bahay at lote sa ibang lugar na ito. So hindi ito kailangan talagang sobrang lugmok sila na hindi na sila makakatayo, no, dahil meron tulong manggagaling sa kanilang pamahalaan. So mamaya naman, ibabalita natin yung reunion naman ng mga nailigtas mula sa trahedya noong isang taon. Balik muna sa inyo.
Jovi?
Yes, Chi.
Ayan. Jovi, sa mga nakapanayam mo dyan ng mga kababayan natin, lalo na yung mga nag-stay dyan, ano, kung saan sinalanta talaga ng tsunami, paano sila unti-unting bumangon ulit? At ano yung nakikita mo ng yung parang bang semblance ng normalcy sa buhay nila ngayon?
Okay, nakita kasi natin, Chino, isang taon na talagang karamihan doon sa mga nailigtas, ano, ay gustong bumalik ng Pilipinas at naibalik naman sila kahit papaano. Pero pagkatapos ng ilang buwan ay bumalik din sila dito. So talagang malakas pa rin ang tao ng Japan sa kanila. Talagang gusto nilang bumalik dito dahil mas marami nga namang oportunidad daw dito. So ngayon nandito sila, pero imbis na doon sa mga lugar na yon ay nagre-renta lang sila o kaya ay nabigyan sila ng mga bahay sa city proper. So malayo na doon sa mga kinakatakutan. Pero kahit na meron pang sinasabing prediction na meron pang mas malaking lindol na maaari maganap dito, hindi pa rin nagbabago ang isip ng mga kababayan natin na manatili pa rin dito at magtrabaho. Chi.
Jovi, yung attitude na pinakita ni Marlene Shoji, ano, gaano ito ka-representative dyan sa Filipino community? Marami bang ganyan ang attitude dyan?
Halos ganun lahat, ano, Lourd. Katulad nga kanina ay nakausap natin yung mga taga Fukushima naman, ang mga kababayan natin na bumisita nga dito sa Tokyo, ano, at sinabi nila na ganun din naman sila, gusto nila magstay dito at ituloy lang ang buhay nila, lalo at may mga pamilya na sila dito at may mga anak na sila mula sa asawa nila ng mga Hapon. So ang sistema ay itong mga kababayan natin ay talagang kahit na natatakot sila nung panahon na yun na gusto-gusto umuwi, ngayon gusto nila magstay pa rin dito para talagang ituloy yung buhay nila dito, Lourd.
Jovi, pero sa ngayon, masasabi mo bang handa sila sa sana wag naman ano, so kahit na anumang sakunang mangyari muli?
Alam mo, Chi, kasi meron naman talagang paghahanda na laging paulit-ulit na sinasabi ng pamahalaan ng Japan kung ano ang dapat gawin, kung saan dapat pumunta ang mga taga rito, ano, lalo na kahit na ikay hindi naman talaga Japanese, so ikay dito na tumitira dahil may asawa ka na dito, ano. Meron talagang ganyan na parang public announcement all the time. So sa kahandaan, ay handa sila, pero wala naman talaga handa kapag nagulat ka na sa ganyang mga klaseng sitwasyon, ano, Chi. Pero ang sinasabi ng mga kababayan natin, kahit na gano'n na nakakatakot ang sitwasyon, parang mas pinipili pa rin nilang manatili dito.
Okay, maraming salamat, Jovi Francisco. Babalikan ka namin maya-maya.